Ayan guys. Ganyan po siya pag may gusto po siya na hindi binibigay ni mama. Kasi kanina nagsusulat ako gamit ko yung ballpen. Eh, binigyan ko siya ng sarili niyang pencil. Ayan po siya. Nagsisigaw po siya. Ay, pe ballpen is not allowed muna. Use the pencil. Oh, I give you pencil. Oh, ayan. Mag-write-write ikaw. Ganyan po siya pag hindi nakukuha ang gusto. Ayan, nagtatantrums po siya. You use your pencil. Pencil only. Kasi yung ballpen ay matulis. Tsaka hindi pa man pwede ang pencil. Mm, You practice holding pencil muna. Hindi pa pala pwede yung pen. Ayan po siya. Yan po siya pag may gusto na hindi nabibigay. Nagsumisigaw po siya. So, although di pa, di pa po siya nakapagsalita, alam ko na gusto niya yung ballpen na hawak ni mama. Ayaw niya yung pencil na binigay ko sa kanya. What's that? It's your tongue. Stop touching your tongue because your kamay is dirty. Kanina pa ikaw naghahawak ng clay. No. Ganyan din po siya. Pag nalagyan po ng laway yung ano niya, kahit laway po ni mama or laway niya, <laughs> inaamoy niya. O, sige na, use your pencil na.